Ako muna ang partner ninyo sa kusina. Paos po ang ating Ingleserang partner. Pero nasa tabi ko lang siya para alalayan niya ako. Kumusta, Abe?
I am a bit okay.
Konti na lang makakasama niyo na ulit siya. Mag-umpisa po tayo sa paggisa ng bawang, kamatis at sibuyas. At 3 tasang tubig kapag naluto na ng kaunti. Ihalo na rin natin ang 1 pack of tamarind powder, salt and pepper. Maasim po at bangus and sangkap. Malunggay po ang gulay na hinalo ko. Ihahalo na rin ang bangus. Isusunod na po agad ang siling haba. Pakuluin hanggang sa maluto ng kaunti ang isda. At ilaglag na po ang malunggay. Maghintay lang po ng ilang minuto at pwede na pong kainin. Pampahaba po ng buhay ang malunggay kaya magtanim po kayo sa bakuran ninyo.